Buhay probinsya dito sa Maynila. Ngayon naman ay magagawa tayo ng tinolang manok. Gamitan muna natin siya ng uling. At nandito nga pala tayo sa likod bahay. At umuulan. Kaya ito muna ang ambience natin. Yan. Medyo magulo-gulo talaga. Pero right now, we're going to cook. Yan. Kahit nandito sa tayo sa Maynila, pwede tayong mag, ano, probinsya feels. And guys, ang hirap talaga ng <laughs> maggawa talaga, magpausok, ay magpausok, magparikit ng uling. Pero ginagawa ko to for two years na nakatira ako mag-isa sa Bulacan. At pag naubusan rin kami ng gasol, ayun, nasa baliwag kami. Ganyan, ginagawa ko. Nagkahoy, uling, lalagyan mo siya ng papel. Dapat talaga meron kang stock na uling. Marami naman tayong stock na uling dito dahil hindi nga talaga, hindi nga talaga ginagamit for, ano, since ano pa to eh, pandemic, ng lockdown. So, wala nang guma, wala nang gaanong nagluluto ng uling. Kaya, ito na lang. Ngayon, gagawa naman tayo ng mga lutuing. Gagamitin natin ay uling kahoy. At nang makapagluto-luto na tayo. So, stay tuned mga kabeshis. This is our Tita Amelia preparing for tinolang manok. Probinsya feels dito sa Maynila. Hello! Ang ating mga puno. Ayun, nandiyan pa rin si Dayap. At ayun si... Hindi ko napapakita si Cheche Boreche. <laughs> Si Tom Tom. Buti na lang at mahangin-hangin lang. Kanina umuulan pa rin eh. Pero ang hirap talaga magluto ng medyo madilim na. So, let's, let's prepare for the tinolang manok. So, signing off. Later naman ulit.